And Miss Rachel, kakausapin namin kayo sa kabilang studio, ha?
Hmm. Sige po, okey.
Isi-set natin yung, isi-schedule natin yung pagharap ninyo sa barangay na para dun sa agreement. Okay, and maraming salamat po.
Okey na po, ma'am.
Okay, kuya na, nahimatay si Ma'am Rachel. Paano kayo nagkakilala sa ML?
Opo, ML.
Magkalaro lang kayo doon.
<clears throat> Opo.
Tapos paano kayo nagkapanatagan ng loob?
Like nag-aano may lobby po dun sa ML, nag-uusap po kami dun. Tas mga ilang araw nag-uusap po kami tas mga ayun po naging kami po.
Okay, and then? Paano ka nakuhanan ng 100,000?
Bale po nagpaparinig una po nagpaparinig po siya sa akin kasi pinabarangay po siya ng ex-girlfriend niya.
Paano yung parinig?
Dahil daw po sa akin nauubos na po yung pera niya, nawala daw po yung pera niya dahil po sa akin kasi pinagtatanggol niya po ako para hindi daw po ako masali diyan sa gulo ng ex-girlfriend niya.
Pinagtatanggol ka niya, so may binabayaran siya?
Opo, or I mean sinauli niya lahat yung mga gamit na binigay ng ex-girlfriend niya. Hmm.
Pinagtatanggol ka niya, so ang pinagtatapat niya sa'yo pera?
Mm.
Anong sinasabi ng ex-girlfriend niya, ma'am?
Hindi ko po alam kasi hindi kami nag-usap nung time na yun, sila lang.
Mhm.
Tapos ayun, naging mga ilang araw naging okey naman po kasi nag-usap kami nun hanggang nag-usap din kami ng babae, naging okey po. Tapos yun po mga ilang months ta's nagpaparinig na po siya sa akin na nawala na daw po siyang phone, ta's naghihiram daw po siya ng mga cellphone sa kaibigan niya, tapos muntik daw po siyang maano ng mga tambay kasi wala daw po siyang cellphone nung time na yun, nanghihiram daw po siya sa mga kaibigan niya.
In short, ate, naniwala ka talaga.
Opo. Hmm.
Lilinawin ko lang ah, nagpaparinig pero nanghihingi.
Parang gano'n na nagpaparinig.
Eh, hindi ate, magkaiba yung nanghihingi sa nagpaparinig.
Mm.
Nanghihingi ba siya sa'yo na,
Pinapakonsensya niya po ako.
sabi dito, sige kay sir, ikaw muna magbayad. Tas October ako na magbabayad, sabi mo.
Mm.
Sabi nung Isen Lois Danyak, may negosyo pa tayo sa Laguna, 500 every month yon.
Mm.
Nakaraan, nag-withdraw ako ng 1,000 para sa motor sa negosyo eh. Oo, grabe ka, di ka naman malaki negosyo natin, at least may passive, di ba? Goal for the month of July, sabi nung Isen, magka-work ako and magka-sports bike. July accomplishment, sabi niya, sports bike, nagka-work, nagka-small business.
Yan po, nakuha po lahat niya sa'kin.
So, tinupad mo yung goals niya.
Oh.
Natawa ka din ate sa sarili mo. <laughs> Tinupad mo yung mga pangarap niya sa buhay. Sana all may tagatupad ng pangarap, di ba? Ang ano na to, parang 1 month lang. Gaano kayo katagal?
1 year po.
1 year.
Mm.
Tapos naka, ano ka na sa kanya ng 100.
Yung iba po, buwan-buwan po yun, konti-konti.
So maliban sa dito, may allowance ka pang binibigay.
Ayun po 'yan, wala pong allowance. Bale yung ano po like mga kasi po nagbabayad po siya ng renta sa ano dun kasi daw sabi niya dun daw po siya nag-stay sa ex niya po.
Ano yung buwan-buwan? Pati renta ng bahay binabayaran niyo, ma'am? Tapos nagsistay pa sa ex niya.
Pa hmm.
Oh, natatawa talaga si ma'am. Eh, pero ma'am, maliban dito, hindi pa kayo nagkikita.
Mm. Hindi pa po.
Video call.
Oo, video call.
Video call lang.
Mm.
Papasukin natin sa studio si Asen Lois Danyak. Hi Asen, magandang hapon. First time niyong magkita.
Yes po ma'am, first time po namin magkita.
Anong masasabi mo dahil, grabe, dito pa kayo sa studio nagkaroon ng pagkikita.
Yun nga, eh.
Unang meet niyo pa, dito pa.
Opo.
Bakit ka naman kasi di ba?
Yes po.
Nagbibigay siya sa'yo ng 100, nakapagbigay siya sa'yo ng almost 100,000.
Mhm.
So, anong nangyari dito? Anong system niyo ba dito? Nanghihingi ka ba? Kasi sinasabi niya, nagpaparinig ka.
Actually po, lahat po talaga suggestion. So, nakadepende sa kanya kung maggo-go siya or what. Pero bago ko anuhin yun, hingin, minake sure ko talaga na, sisingilin mo pa ba yan, ganyan, ganyan. Mostly kasi call lang, eh, yun nangyayari. So, actually may evidence naman sana pero kasi yung phone na binigay niya din sa akin aminado naman siguro Tecno Spark lang po yun.
Anong phone yun? Okay.
And then yes.
But still, phone yun. Binigyan ka ng babae ng phone.
Cash po, tas ako po bumili.
Oh, cash pa.
Yes, yes.
So, magkano binigay sa'yo?
So, nasa 5, 6 hindi ko 8 ba yun?
8 yun.
Hindi ko maalala ma'am, eh.
Tapos inano mo, sa paa mo ay ang tawag po may inano po siya dito,
Hmm.
Ano po yun, ma'am?
Napa-opera po siya. Gamit po yung pera ko na wala po akong alam.
Okey. So, regarding po dun, mas nauna kasi yung phone. So, different pa ata yung binigay niya na money regarding dun. Okey naman po ako dun, siyempre 'di man po ako ano, at natutuwa naman ako sa gano'n kasi nga siyempre kami pa po nun that time. So, regarding sa ibang usapan na sa money, so minake sure ko talaga na bigay talaga 'yan or what. Hindi naman ako masyado hindi ko naman siya sinisisi although regarding dun. And then, yung pinakahuli ata yung sa motor, sabi niya kasi magwo-work, yes, nagbigay siya ng money.
Oh, may motor pa. Kanino nakapangalan yung motor?
Siya
Ate, pinangalanan mo sa kanya yung motor? Magkano yung bigay mo sa motor?
44 po cash bigay ko po sa kanya.
Oh.
Mhm, cash po yun. And then, yung cash na yun ma'am, siyempre naghanap po ako, bigay niya po yun para mag-work ako regarding dun, para makapag-work ako, para hindi ako mahirap.
Ano bang work niyo, ma'am?
Ngayon po kasi doon yun sa call center.
Okay.
Ngayon po, until now nandun na ako ngayon, gawa nga ng dahil sa tulong din niya. So, regarding dun, okey na, nabigay na. And then that time na nag-uusap na kami and then dun naman medyo Nakakaano siya, nang-aaway na, na hindi ko maintindihan, parang hindi na kami nagiging okey, nagkakaaway.
Ikaw naman, anong naiaambag mo sa kanya?
Talagang nag-uusap po kami ma'am at saka di wala po talaga.
Wala po siyang nambag.
Kung magpapadala sa kanya, Hong Kong po kasi hindi ko rin alam. <chuckles> Kaya gano'n, oh.
Hindi, kasi ganito lang yan, Isan, ano.
Mm.
Yung 44,000, aminado ka.
Aminado po ako dun, binigay niya po, opo.
Oo. At ngayon, hiningi mo ba sa kanya yon?
Ah, nung umpisa po nagpaparinig lang pero hindi ko talaga pinilit sa kanya, hindi ko siya tinakot, yes.
But still, pagpaparinig pa rin yun, di ba?
Ah, hindi po talaga lagi-lagi, as in nakadepende, mhm.
Sabi niya po sa akin, 'wag ko daw po siyang ipahiya sa pamilya niya 'pag hindi ako nagpadala ng 44. Do'n sa kasi nagsabi na po daw po siya sa pamilya niya na bibili daw po siya ng motor.
Mhm, hindi ko po alam yung ganyan na basta nagbigay siya, confident naman ako dun, proud ako nagbigay siya, gano'n. Pero yung mananakot talaga na gano'n, hindi po.
Eh, syempre, sino ba naman hindi matutuwa? Eh, talaga bibigyan ka ng 44,000 para sa motor eh.
Hindi ko siya tatakutin. Mm, mm.
Di ba? Pero ikaw ba, genuine ba yung pakikipagrelasyon mo sa kanya?
Yes po, ma'am. Sadya kasing 'di ba nag-i-start na, eh, call center po, puyat, eh, first time nag-adjust body clock, eh, medyo mainitin ulo.
Pero hindi rin madali.
Yes. Yes.
Well, Isan, Ma'am Rachel, nagiging gitna lang ako dito. Kanina pinagalitan ko siya, pero ikaw naman, huwag ka abusado.
Mm, mm. Mhm, yes. Yes, totoo naman.
'Di ba? Kasi nagtatrabaho to sa Hong Kong.
Mhm.
Hindi madali buhay dun.
Mhm.
'Di ba? Para magpadala sa'yo ng 44,000 para lang sa motor. Ipapangalan mo pa sa'yo, 'di ba?
Mhm.
Eh, syempre, parang, kumbaga, konsiderasyon mo na lang sa kanya, baka maaari niyong pag-usapan yung doon sa motor.
Mhm.
'Di ba? In the first place, hindi mo naman pera yun eh.
Opo, opo. Yes, totoo naman. Tsaka regarding po sa pagpapangalan nakadepende, tinanong ko siya kung sa akin ba o sa kanya, and then pumayag naman siya sa akin, gano'n naman po, pumayag po siya.
Kasi ang sabi niya po sa akin nasa malayo daw po ako, so hindi daw po ako makakaano ng pangalan ko.
Well, technically, tama naman yun. 'Di ba?
Hindi ko siya tinakot ma'am or what, nag-usap lahat, maayos na usap.
Anong gusto mong sabihin sa kanya ngayon?
So, sa regarding sa gano'n, yung hinihingi mo na buong ano, hindi ko maibibigay gawa nga ng most of the time bigay mo talaga kasi yun. Pero kung gusto mo bayaran, kung kaya ko bayaran ko total may work naman na ako, 'di ba, gano'n.
Or, merong suggestion, ibenta mo yung motor.
Yung sa motor kasi ma'am, kasi nga sumakit din ulo ko dun, ang dami pong sira, kahit siya nagalit din, aware siya dun.
Ba't hindi mo chinek?
Ngayon, chineck ko naman kaso hindi kasi ako marunong sa motor, eh, pero chineck ko na maigi and then may mga issue, ilang beses ko napagawa and then hanggang sa humantong na ibenta ko na lang siya ng mga 27 na lang.
Alam ko po yun nabenta po niya.
Sa kanya. Anong gusto mong mangyari ngayon? Kasi kung tutuusin,
Kahit kalahati lang po ibigay niya sa akin.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
syempre, mahal ka ni Rachel, Kung anong gusto mo, may bibigay talaga sa'yo. Kasi syempre, fall na fall siya sa'yo. In love na in love siya sa'yo. Sino bang karamay niya sa Hong Kong? Ikaw lang.
Hmm.
Diba? Pero ikaw man lang sana parang, uy, too much na to. Ang dami na nang binibigay mo. Mag-ipon ka. Ginanon mo ba siya? Mag-ipon ka ng pera.
Ginanon ko naman po siya, ma'am.
Huwag mo na akong padalan dito.
Mhm.
Ganon.
Mhm.
Ginanon mo ba siya?
Ginanon ko naman siya, ma'am, eh, ang siste nga kasi madalas kami nag-aaway halos hmm.
Tapos, meron dito, minumura-mura mo na siya.
Yung sa part na mura kasi galit na po talaga ako, ma'am, nun, eh, talagang nagagalit na ako ng husto, eh.
Ba't ka ba nakukulitan?
Kasi po di ko po alam, di ko na maalala kasi ayoko na
Tsaka hindi lang po ako minura niya po, minura din po niya yung kapatid ko.
Hindi rin naman biro yung pinagtatrabahuhan niya doon sa Hong Kong.
Mhm. Yes.
Though, malaking kasablayan din to sa inyo, Ma'am Rachel.
Mm, opo.
Siyempre, laging nagpapaabiso dito si Senator Raffy, lalo na kung hindi niyo pa nakikilala sa personal, wag agad-agad kayong nagtitiwala o magbibigay ng pera.
Mm.
Di po ba gaya ng nangyari dito?
Mm.
Ilang beses na po yan, ma'am. So sana may natutunan din po kayo dito. Kayo, Isen, ang gawin mo na lang, kahit paunti-unti ibigay mo sa kanya.
Mhm. Yes po.
Pag-usapan niyo yung kung ikaw,
Demand niya, ah, sige po. Kasi yung demand niya din kasi gusto niya lahat, eh. <chuckles> Parang, nakakabigla ka naman pero
'Di ang sabi ko po dati sa kanya kahit 5K, 5K.
nabibigla ka, hindi ka nabibigla, ang dami nang nakuha.
Eh, naiisip
Ang sabi ko po sa kanya kahit 5K lang po, 5K okey or 2K okey lang po sa akin.
Tinutulungan ka namin kasi ate, kailangan yung mga ganitong bagay, kailangan that, na may natututunan din si Isen, di ba?
Mhm.
Mm, mm.
Bigyan mo rin ng leksyon.
Mm.
Huwag masyado mabait.
Opo.
Okay? Isen, meron kang trabaho, maganda trabaho mo.
Yes, ma'am.
Di ba?
Hmm.
Call center agent ka. Kahit papano, lagpas minimum ka naman. Di ba? Pag-usapan nyo.
Opo.
Pero, saan ka ba ngayon? Cavite?
Pasig po, sa Pasig ako ngayon.
Pasig. Sir, magandang hapon po, Sec.
Yes, magandang hapon po, ma'am.
Sec, oo. Bali, bibigyan po namin ng chance na makapag-usap yung dalawa na para po doon sa agreement nila doon sa pera, no,
May tissue. May tissue po, may ubo kasi ako.
Yes po.
na ibabalik. Paghaharapin na lang po namin sa tanggapan po ninyo.
Yes po, ma'am.
Siguro mga 1,500 per month or depende per cut-off, dalawang beses sa isang buwan.
Hindi po sa'kin.
Ano, magkano gusto mo per cut off?
5.
5,000 monthly. So, 2525.
Regarding dun 2,500.
Tandaan mo, naka-standby ang 25 week.
Sige 2,500 po, sige. Per cut-off.
Or okey po sa'kin week.
Week, ay, week. Every, ano, akin senas katapusan.
Gano'n po.
25.
Opo, 2,500.
Oh.
Ah, sige po.
Oh, bali 5,000 monthly yon.
Oo, oo.
Pag hindi mo na-meet yon, naka-standby si Lieutenant Arancilio ng Anti-Cybercrime Group.
Mhm. Sige po. Opo.
Okay?
Sige.
Kasi ito po, kaya anti-cybercrime dahil nangyari po ito, itong transaction pati yung pagpapadala ng pera through online, lahat.
Mhm, opo.
Nagkakilala din kayo sa ML.
Mm.
Okay? Magandang hapon po, Teniente Arancilio. Meron na lang po ba kayong advice o any announcement para po dun sa mga kababayan po natin na mahilig magpadala ng pera sa mga hindi pa nila nakikilala sa personal?
Opo ma'am, salamat po sa pagbigay sa amin ng chance para makapagbigay ng cybercrime awareness campaign sa mga kababayan po natin. Paalala po dyan lagi ng PNP-ATG sa mga kababayan natin, lalong-lalo na sa mga kababaihan. Kung meron man pong nanliligaw sa atin sa online or meron man pong nagme-message sa atin, ay mas mainam po na kilalanin po natin sila muna and wag po tayong magbigay ng personal or financial information natin at mas hindi po tayo magbigay ng pera sa kanila since kadalasan po yung mga scammers na ito ay talagang naghahanap lang po ng maloloko online. Kung kayo man po ay nabibiktima ng mga cybercrime, lumapit lang po kayo, idulog nyo lang yung concerns nyo sa PNP Anti-Cybercrime Group and andito po kami 24/7 para tulungan kayo.
Ayun.
Mm.
Maraming maraming salamat po, Teniente Arancilio, at magandang hapon po.
Yes ma'am, thank you po ma'am and God bless po sa inyo at sa program ninyo.
Ma'am Rachel, okay, at sa lahat po, no, hindi naman po kami nagkulang ng paalala din po sa mga kababayan po natin.
Opo. Mm.
At kung maaari, no, alam po natin, iba po yung pakiramdam na meron kayong nag-aalaga sa inyo dyan sa ibang bansa. Pero sana isipin nyo din po yung mga pamilya nyo po dito sa Pinas na hindi nyo po rin po napapadala ng sapat na sustento dahil nga po nawiwili na rin kayo dun sa mga nakikilala nyo online, di ba? So mag-ingat lang po. Okay? Paano mo ba niligawan?
Salita lang kasi ma'am, eh, sa ano, eh, laro lang kasi hanggang laro lang ng laro sa ML and then hanggang sa nakuha loob, na nag-uusap mic, gano'n na nangyari.
Mm.
Hanggang sa naging kami.
Hindi mo naman pinagsabay.
Hindi po. Hindi po, wala po.
Pinagsabay niya po 3, last year.
Hmm. Tinatlo mo agad.
Ay, wala na po kasi kami nung that time siguro
Katrabaho niya po. Hindi po, August po nalaman ko po.
Mhm.
Hindi niya po sinabing wala na po kami. Sinabi niya lang po yun kasi may babae po siya.
Pero anong masasabi mo? Nagkita na kayo sa personal.
Wala po.
Nahumaling ka ba ulit? Hindi na.
Mm.
Natauhan ka na.
Mm.
Oh, ikaw, first time mo magkita.
Ah, sakto lang, okey lang. <chuckles> Normal lang naman kasi
Ang dami mo na nakuha, sasabihin mo, sakto lang.
Na hindi, sama ng loob na din.
Grabe ka naman, kuya.
Hindi po, sama ng loob na din kasi, eh.
Nabigyan ka na ng motor lahat-lahat, sasabihin mo, sakto lang?
<chuckles> Actually, okey naman po kami talaga, sadyang sama ng loob kasi una kasi hindi ko expect na maniningil siya ng gano'n out of nowhere. Hanggang sa nabalitaan ko na lang, pinagcha-chat niya daw yung naging babae ko and then yun, kung ano-ano na pinag-uusapan nila about sa'kin and humantong pa sa part na yung naging bago ko sana, rather naging bago after niya kasi nga hindi kami nag-uusap like 1 month na, eh, and then
Mm.
Hindi po yun 1 month. Alam ko naman po cheat, manloloko po siya, eh. Nung ano na yun na tanga-tanga lang po talaga po.
Natatawa ka na naman, di ba?
Mhm. <chuckles> Opo.
<laughs>
Wala po akong masabi.
Pero may iba ka ng ano, girlfriend.
Wala po, focus po ako sa family ko.
Okay, saan ka ba uuwi ngayon?
Taguig po.
Ikaw, may girlfriend ka?
Sa meron po ngayon. So, sa 2,500 na gusto mo, medyo mababawasan pa siya, mahirap kasi na hindi ko ma-met, baka magka-ano pa siya, umabot pa sa mas mataas na ano. So, sa 2,500 kasi masyadong marami pa akong bayarin like mga ilang year ko pa siya bago mabayaran or matapos. Siguro kung tapos na lahat, mababayaran ko ng 2,500 per cut off or baka madagdagan ko pa. Kaya ko naman tapusin agad kasi ang hirap naman may loan, 'di ba? Ikaw, nasa sa'yo. Siguro mga 1,700.
2,500.
2.5.
2,500, 1,700 lang kasi ma'am, eh.
Kung may iba kang drama sa buhay mo, 'di ba?
Mhm.
May iba kang gastos, labas na si Rachel doon.
Mhm, okey.
Bigay mo sa kanya kung ano yung nararapat.
Sige po.
Okay? Tumatawad na nga siya eh. 50 mil na lang bayaran mo. May bigay mo lang sa kanya yun.
Mhm.
Kasi aminado siya sa sarili niya, mali din siya eh.
Mhm.
Hmm.
Tanggapin mo rin yung pagkakamali mo.
Yes, tinatanggap ko naman po kasi 'di ba?
Oh. So ngayon, hindi na niya problema kung may mga problema ka sa patubig o kung saan man, sa loan mo.
Mhm. Mhm.
Ibigay mo yung nararapat din sa kanya.
Mhm.
Kasi kahit papaano siya nakatulong siya sa'yo eh.
Mhm.
So maging fair ka.
Mhm.
Narinig naman na yun din yun nila Lieutenant Arancilio and nila Sir J. Guevara. Yun ang imit natin. 2-5 kinsenas, 2-5 katapusan. Okay? Ma'am, may mensahe kayo. Last message na lang. Kausapin mo siya.
'Yun 2,500 lang, okey na sa'kin.
Walang problema. Sige, gawin ko lahat mabayaran mo. Thank you kasi kahit papaano naging ano ka, nag-stay ka kahit kahit alam mo naman nahihirapan ako sa buhay. Hindi ko naman ginusto na maghiwalay tayo, 'di ba? Pero siyempre masama ng loob mo, pero sana makontrol mo din galit mo gawa nga ng ako din naghahanap ano din ako ng makabawi lang sa'yo. Gano'n, ayun lang po.
Sir Isen and Ma'am Rachel, oh, shake hands na lang kayo.
Hmm, ayoko po.
Ayaw mo na din.
Mm.
Hindi.
Nanginginig po ako, eh.
Nanginginig ka.
Mm.
Pero ma'am ha, hindi ko tinotolerate.
Okey.
Hindi kita kinakampihan din dito, ma'am.
Hmm, mm.
Hindi kita kinakampihan si Isen.
Mm.
Pero madala na po kayo, ma'am ha. Lesson learned na po ito. Hindi po madali ang buhay ng OFW po natin. Marami po tayong listeners and viewers po na OFW. So sana po may natutunan kayo dito, Ma'am Asen. Thank you, Sir Asen, ha. At naparito ka. Pero mabuti na lang, na-clear mo din yung side mo. At at least makapag-usap kayo, nakapag-meet na rin kayo. Nakita na rin kayo sa personal.
Mhm.
Okay? Salamat. Magandang hapon po. And Miss Rachel, kakausapin namin kayo sa kabilang studio, ha?
Hmm, sige po, oh, sige.
Isa-set natin yung, isa-schedule natin yung pagharap ninyo sa barangay na para dun sa agreement. Okay? And maraming salamat po.
Okey na po, ma'am.
Okay. Kuya, nahimatay si Ma'am Rachel.